Lurami, igsoon mo? O sige, ug tanaw doon niya kan. Itong Imong manghod to?
Ang manghod.
Lurami. Ya, bago-bago pa man ni niya, di ba?
Mm.
O sige, kung sunod ito sa una.
Karon niya na siya sa kuan sikat sa Facebook. Sa una sa YouTube to katong panahon sa pandemic.
Igsoon day mo day.
Mabuwang ko. Mabuta
Sa una, lagi ni tabo nga bombing diri sa una, pero
Asa po ang bomb na ko ano?
Mga kanang mga kuan ba kanang tindahan ba nga grocery store ba?
Umulag gina ako.
No na, mo na yun. Pero karon wala na.
Ah, wala na. Kay naplastar naman ang mga MI magod sa kang Duterte nga.
Sa katong pagka Duterte no. Very, very good sa Duterte.
Ah, naplastar naman.
Kung wala pa sa Duterte na presidente, jud na may tabo nga ko.
Oh, okay. Oo, naplastar naman.
May kalinaw. Tinuod jud na.
Pero mo lagi dito sa katong ang luoy, ang katong namatay ra katong ang trabante na sa baggage. Pero naitaw pud nga kanang kuan katong doon sa baggage ana. Hindi nga ingon nga kusog kay nga bomba mo nga.
Namatay siya.
Summer, winter, fall, autumn. How are you?
Di mo kamusta amin? Ay, ipod iyo. Oh, amin na.
Di ba amin amin? Hug mo na mo, di mo na amin amin. Daddy. Daddy.
Dali, dali sa kay init kayo. Nice day. Nice silang kondoy. Nice silang nara sa iwig jud ay. Ay, lagi sa abangan.
Mama, terminal din eh.
Hi guys, good morning. Daghang sinagbay. Oh. Daghan na guys eh. Ako ng mga hinubuan. Unja kang sa nina kay hinatag ni naman ng gingging. Thank you na. Ngatan kuno ko nang nanguha jud ko dari sa mga ipada. So sagdi na ng mga kalat. Never mind na na kay nga na jud na mga hinukasan na mo nga di malawa malabi ba kay biyahe na ko di ma. Karon di adlaw guys, mudong day mi og Lanao. Lanao ba day? Lanao del Norte. Hindi ako saan sa day ko. Tumig Lanao del Norte, guys. Nami tusok po dadto. Unja, ugma puhon-puhon. After sa among kuan, Hall of Justice. Murang man Hall of Justice ugma. Class. Ano pakikatubang kuan.
Mo kuha nami, guys. Biyahe nami yung ja. Grabe ni round trip. Biyahe na mo di nami mo aging Cebu, guys, kay murag ladyo-ladyo sa Cebu dari. So gikan dari sa Iligan mo sakay mi pa Cagayan de Oro. So Cagayan to Jagna nami. Doon nami sa amo Jagna. Puhon-puhon. Puhon-puhon. Nandama ko akay dagang sa nina na kay muli ang tanong.
Naw ko na imong naw.
Lagi, di ko na human ato mo kusian. Kay di ko maklaro ay sa amin dana. So guys, hindi na ko vitamin C wa pa di. Mangita ko content na rin. Ang susi natin.
Ko calculate mo. Kalso mo na.
So, musuway ka pero
Wa man ay iron.
Ang iron may di ka pwede di kasi na duro kag singot sa una no. Baan ko ato. Gamit ka og kuan. So guys, at sa ko CR kay na sa amin kay ang naw nagkabang-kabang na. Guys, mag parang na ang naw to ko sa amin, sa amin na guys. So silang tagsoda ni. Sa manok. Kailangan ta mag sunblock kay gahapon nagsakay mi, nag-ride mi ng motor ladyo gikan sa Mirila, Mirila ba yung pronounce na ilang kuan. Ang so arang ka dagtong buton mga tari sa dagat pod. Nag ka nakabok na ka? Bok na. So pasensya na mo guys sa among sa nagbay ah. Kaya mura nang gi pasingon. Oh, malabagnan. Kay ato na ang malabas mo puhon. Hello guys, good morning guys.
Mura mao man na ang kana nga terminal no?
Ha?
Mo na siya kana nga terminal pala no.
Ah.
Kana yun.
Oh, that's it.
Sige tag mga tanan hindi taga dinhi.
Ah, dili di mo taga dili?
Di.
Ay, Ah, taga Bohol mo?
Taga Bohol.
Ha?
Taga Bohol?
Ibaw lagi ka.
Nisingon mo suma.
Iyan ko.
Ada it's Bohol. Wala man pudok nanay man.
Asa man?
Si Rabilnis interior.
Silingan na ta.
Aman siya.
Alicia.
Ah, Alicia.
Sunod na nga atong kuan.
Oh, Alicia.
Sa Bolyones Pilar, Alicia.
Oh, diha man. Oh, diha man nakayan
Sa Tubigon.
Gili kanang mga to ko gagna. Uli, kuan ko. Ah, dito ko din Alicia Hagna.
Ah, guys, oh.
Asa ta mulukat og ticket pa Bohol sa Cagayan ka mulukat or naara din?
Cagayan, Cagayan na, ma'am. Oh, transi siya na diri. Bilaran mo.
Di magkuan man mi mga na kay doon.
Oo, oh, na dito sa Cagayan.
Ah, meron Cagayan diri 2 hours sa pod no, biyahe bus.
2 hours.
Pero gikan mig Lanao pa Cagayan,
Gikan mo Lanao.
Dahil
Asa na pislon Lanao sa Tubod.
Tubod.
Unuhay lang.
Ticket asa mi mulukat og ticket?
Cagayan na gyud.
Dito ra sa Cagayan tay, kay nara man ay akong barko dito day.
barko. O dito ra sa Pantalan.
Mura na sa Tagbilaran.
Dili man di man pud kuan karon, dili man busy ang Oh, dili man busy ang kuan.
Mulibok.
Pero kung Tagbilaran mo, pwede ra diri transisya, pwede ra diri Iligan.
Cagayan akala mi hag nami kay maglalayo na tong among squad.
Oh, la na lagi. Oh, layo na gyud.
Biyahe sa kanang land trip ba, land trip.
Layo na Tagbilaran yun ang siya.
Mas malinawan na ba diri sa kan, guys, Iligan.
Ha?
Malinawan man yung Iligan. Peaceful ra man di kay diri ah.
Peaceful naman.
Hadlok pag sa una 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 mo sa una na bomba.
Awl.
<laughs> Pero pag ari mas peaceful pas Bohol ah. Tuod lang sud pang di panghambog.
Ah, mas peaceful dito sa Bohol.
Di.
Anon kay madlokon man sa Ginoo sa pulis.
Hadlokon pero
Ang Marites ang problema dito.
Dili kay mga tao kay wala mo ra ba na niya.
Nganon ingon mo ko mas peaceful ang Bohol, nganon day din.
Di kay kuan man lahi ra magtuwa day kay mag naminaw ko sa mga kuan ba.
Marites day problema dito, mo problema dito.
Ang problema na mo dito, sir, kanang arang mahalag among palitan.
Ah, mahal.
Ah, oo, mahal gyud. Grabe to mas partner mo sa kuan.
Ina, mahalan dito. Sus, makaingon lagi kano nga sakit sa daghan ba nga taga didto kanya nga nag precious mga sudan mga Sus, Ginoo.
Mo gyud. Tinuod na
Didto lagi sa Cebu no makakaon mami sa ka-order 20 pesos so kanang utan bitaw, sir.
Ah. Tabi ta sa Bohol. Grabe ko na sa Bohol.
Lara lagi. Pero gaba taga Bohol masuk no, pero bagay di man po ko di po ko negosyante kay gamong negosyo.
Grabe mo problema sa Bohol gyud.
But diri okay ra jud. Eh, expect ko sa una mahadlok ko mga ri pero okay ra kay.
Okay ra kay diri.
Bitaw.
Oh, may problema diri. Sa una na ginitabo nga bombing diri sa una pero
Buta pa
Asa pud ang bomb na kuan?
Sa mga kanang mga kuan ba kanang tindahan ba nga grocery store ba?
Mo lagi na ako.
No na, mo na yun. Pero karon wala na.
Ah, wala na. Kay naplastar naman ang mga MI manggod sa kan Duterte nga.
Sa katong pagka Duterte no. Very, very good sa Duterte.
Ah, naplastar naman.
Kung wala pa sa Duterte na presidente, jud na may tabo nga ko.
Oh, okay. Oo, naplastar naman.
May kalinaw, tinuod jud na.
Pero mo lagi dito sa katong ang luoy, ang katong namatay ra katong ang trabante na sa baggage. Pero naitaw pud nga kanang kuan katong doon sa baggage ana. Kay nga ingon nga kusog kay nga bomba mo nga daghan mo ba.
Namatay siya. Apil ba ka sa kuan, sir, ha?
<laughs> Ah, YouTube na?
YouTube na ni, YouTube nang Ah, YouTube. <laughs> Kita na siya mo yung nabay ni ingin diri.
Lagi rin ka, ma'am. Say kuan nimo.
Kuan, Flordelisa Burato YouTube channel.
Flor de Lisa?
Igsoon ni Florami Buholana.
Florami, igsoon mo?
Mm.
O sige, ug tanaw doon niya ba? Itong Imong manghod to?
<laughs> Ang manghod. Mm.
Florami? Nga, bago-bago pa man ninyo, di ba?
Mm.
O sige, kung sunod to sa una.
Karon niya na siya sa kuan sikat sa Facebook. Sa una sa YouTube to katong panahon sa pandemic.
Igsoon day mo day.
Maguwang ko. Maguwang ko. Pangita sa kahanginan.
Ano lagi? Atot na na-apil ko sa imong vlog day. Makita na tagilid yan.
Shout out, shout out ni kan ko no. Sige ni mo, sir.
Benji, Gaga.
Benji Gaga, oh. Nainiin kali diri nga makipagkita ang kumadlok magugugo. Ano mga viewers ba?
Ah,
Sunod na lang kay <laughs> madlok ko ba kayo tak sa kailangan tinuod man pero Amo pong oras o among oras wag ka nang gibahin ba.
Walay problema diri problema gid diri.
Basta rami nga nga niya kana na lang pohon nga bakasyon jud nga way tuyo ba.
Ah, lagi. Unsa may tuyo niya kato parintin niyo itong inyo gito dito?
Nag-check in niya to.
Ah, check in mo dito?
Ah, ang tuyo na mo nasa kuan, nasa Mirila.
Mirila?
Mirila. Taga diri jud ka, sir?
Oh, diri jud kong tawo. Ako nanay, Bulanon, ako ang tatay, taga Romblon.
Nice. Gusto gali mi atos Maria Cristina Falls.
Oh, din sa Tinago Falls.
Ara na ana diri nung Tinago Falls.
Ah, Tinago Falls.
Layo rang dagat diri no.
Dura.
Kana napay mga beach ani.
Ah, dili kay nindot ang beach diri. Dili ko ika-rekomendar ang kuan.
Pero pwede sa liguan.
Oh, pwede liguan pero ah, mo na ma'am.
Ah, mo ani bus terminal sa sulod.
Oh, kanang rural yung sakyan niyo.
Pila to?
Oh, 100 ra.
Wala to siya na card.
Ikaw
Ah, na na, na-card na. No cash collection needed.
Pislitan ito 100 na bitaw.
Oh, na-card na raw. Rapid eh. Sorry, sorry. Rapid, oh.
Gamit ang pagkakard ay ipagbuta.
Naraw.
Ano mo may naandan good.
No cash collection needed. Oh.
Sige, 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 salamat.
Sige, salamat na.
Salamat, sir, ha.
Ah, sige ma'am. Salamat. Ayo, ayos hindi.
Serious. Diya guys, padung day mi karon sa Lanao del Norte. Kay kuan mi kanang approximate lagi si kuan. Si half Chinese nga business partner nila si Inday sa kuan sa Cebu. Unya guys, kanang na ay kada kanang terminal sa bus mo stop over de sila. So pasensya na mo sa ang kuan guys ha, kana na ay tingog kay sakit ang gums.
So di ko ka kaninjo guys ugon sa ning mga lugar ah. Basta ning kilip ra jud og video. Unja dari, linawon naman pod. Kani kay terminal na pod ni si Ja. Singanda ning terminal ah. Ngunang sa dani guys. Murag iligan ba siguro ni.
Lain mo. Tanawa. Si Orion. Orion. Orion.
Lupa siguro to. Saan? Saan na? Saan tayo? Ayun ko na siya. Ito na nga yung dagat din. Guys, Lanao del Norte. Ito ka na, ito ka. Ay, buntag, ma'am.
Ay, adto dito kay Ay, nagdala mo kat pagkatulog ninyo.
Wa.
Ano man? Huli mo?
Uli ni.
Wala unsa man.
Kinanglan 8 AM na ano miss kuan.
Na may sayo kadlawon ano?
Ah, di na yung matagkadlaw ni batawan eh.
Mga ito sa Morocco.
Nganga.
Ay balay mo ko ani ka dere.
Asa sila nila ron? Magkagaya na lang ni Ugma.
Ha?
Magkagaya na lang ni Ugma. Sa ugma na mo sa kuhan.
Ano magdali man mo uli?
Wala tao sa boarding house. Ano yung problema na mo? Ay tao sa boarding house. Yan
Mama ni Eric kay mo ata tong biyan.
Ay guys, alam
Hindi na ko payo ha.
Maabli-ablihin kayo. Usay mo tukar na em.
Ah, okay. Ginoo ko, Lord. Uy, nice, hindi lang lugar, day. Ay guys, ano sila? Naka ba isang boarding house, no?
Ang sud sa kong utok bukid.
Dito sa
Eh, naman.
Leo. Paso sa tubangan dali.
Ah, daghan sila ko ilang ko anday eh.
Wagay na mahuman mo.
Mama ah!
Ay, ayang buntag.
Good morning, Mr. Mortera. <laughs> It's been a while since I saw you.
Patay pa sa lubong dahil atang da bibingka ni.
Getting handsomer and you're getting summer, winter, fall, autumn. How are you?
Di mo kamusta amin? Ay, ipod iyo. Oh, amin na.
Di ba amin, amin? Hug mo na mo, di mo na amin, amin.
Daddy man ko ani.
Daddy.
Dali, dali sa kay init kayo.
Nice day. Nice silang konday. Nice silang nara sa iwig jud ay. Ay, lagi sa abangan po nila. Rent, nagpa-rent po na sila, guys. Oh. Nami sila kay na mga kuan, no? Ang sila sugaw man.
Dali kay kaya mo ka kaning among bless.
Ay, hala, dako pa ni mo day.
Bless si
Oh my God. Hala. Uy, buyag mo bata oy, dali mo yung dako. Habog pa ni mo email.
Mo ang electric pan oy.
Bitaw na. Damong dakay bibingka na ni. <laughs> Bibingka na yatag di. Tag bibingka pilit sa ko ano may pasalubong. <laughs> Kaya mo ka bibingka gat. So guys, unsa to, sir? Imong kuan per day per kuan?
Overnight, 1.5, ang good for 3.
Ari na mo, guys.
Ang good for 2, 1,000.
Inyong per month?
Ay 7,000 ang isang room with CR, with TV, with aircon.
Wala pa na.
Good for?
2.
Oh.
Ah, okay.
7,000 yan.
Kuan manager yun ng DBP. Napoy tag 2,000 ako diya kaning payag. Tag 2,000.
Ay, nice kayong payag day, nice kayo.
May payag?
No, di ako nice kayo. Bitaw ko nga nice sila pagsulod.
Kanang tag 2,000 ang room. Pero common ang CR.
Ah, 2,000 naman.
Aircon ang payag, wala.
2,000 naman.
Ha?
Rato ra.
2,000 a month.
Ha?
Common ang CR. Gagmay ron nga room, igo lang dito sa katao.
Oo ba?
Nice no? Kamaong negosyo. Nice ay negosyo day.
Pero kani siya, mo ni ang akong pang daily income. Ako ang income yun dito katong kato dito ba katong mga paabang dito RD Pawn Shop, Upsline.
Ana di rin imong building?
Ano siya
Wala ko katong building na ako dito sa Pikas.
Abi ko na sa Davao imong building.
Na diya, sa kanto, kita na nimo mga unom ka doors. Yeah. RD Pawn Shop, Upsline, Photolab, ug kaning
Dapat to imong Cotabato pod.
Wala na oy, diri ra man ko nag-invest.
Ang Davao nimo.
Farm. Farm ito, farm. Diri na ako nag-invest pero ako nag-invest na.
Nagkana ko din yung bugas martira.
Ay, nagbili ako kay
Kay nagkana man.
Barato man ang gi presyo ni nagbili na ako ng
Ay, pila inyong sa pila inyong bugas din.
Pila na? 10 kilos na day.
1 1 yan, 160. Normally 1 2 yan sa tindahan.
Ah.
O, magbili ka ng kuhan. 1 dahil na. Ay, gusto mo makita mo na yung room.
Be, punta na ako ba?
Minsan pa kasi.
Ay guys, sara guys.
Nasa ka caretaker.
Ah,
Na ako di mo na pwede kay dako man iyang kuan. Pwede sila diri mga on. Na guys, na.
Naman nga silang kuno KM.
Ah, guys. Ha? Uy, nice sa gulor sa lang pintura dai. Para sa tong
Amo ni 1,000 nindot oy.
Oh, nice. Na guys. Oh. Ilang paabang. Udah pa ikuan tayo. Kuyawa. Lagi.
Ganito, di. Meron ka ng 1,000 isang gabi. <laughs> Pansweldo ng mga tao.
Yes. Di mo?
Hindi ano mo?
Oh, yung akong gipromote na. Are dire.
Pila si ah.
No guys. Oh, wow, nice. Ako ang CR nila guys. O, ari na mo, ari na mo. Kisay, tan, ganahan mo ari sa Lanao del Norte, no? Tubod, dara guys, so ari mo dire ila sir. Hello. Brato ra ni day. Ang 1,000 per night.
Ay, good for three.
Ang sarap pa.
Ano dako ko ay.
Paano mo ko maghatag?
Oo.
Uy, lanay, hindi ka. Guys, lanay, nagpintura every room. Ah, Favorito ni Coco ang kuan, mint green.
Painting, uy. Ay, katri! Ang katri!
Ha?
Ang katri sa balay, ah! Bibutan na mo.
Asa, asa?
Gikan ni Coco.
Oh, atag na niya.
Tiyaw, yun sa pagdadi rin. Ayun.
Nagpano man.
Oh, ang MM siguro nang higdaanan sa una, gamay pa.
Si Mim kay ko naman doon, taas ang kaya ha. Lami kayong pintura dai, lami kayong painting dai.
Pila yung 1-3?
1.5.
1.5, brato ra dai no?
1.5 overnight ko mga extra bed 250. Pero minsan lima no. Lima magkasya dito, so 2,000 siya.
Nice.
Dalawang extra bed ng extra.
Lakmi lang CR dai, uy, dagko kaayo.
Kinahanglan nag-repair MOy.
Ano man?
Wala nakalata ng isa
Ah, so dugay, gamay ra man na. Gamay ra kay daw guys. So nice kayo dai ay. Ano sa batong night sorry ako. Dagko kayo lang kuan. Ana, oh, dagko kayo lang CR. Makabot na ka dapat nga na imong hapon.
Dili man ang tao matulog karon no.
Yata mo. Timing lang ito.
Ang isa ra. Oh, grabe. Oh, gikan na mi ana. Dako kay CR. Brato ra no.
Ako dito taga BBP.
Oh,
BBP na employees ba.
Dili aircon.
Yami na mo sa una M.
Ah, dili.
Oh,
Ini wa pa.
Nagkamulo pa.
Sa taas nila.
Ana po sila taas. Oh.
Ano asa mo taas?
Second floor mong god oh.
Two floors na.
Ya, di ami sa taas na to, kang Joy tunga, kang Monmon tong diri pa sila.
Nice dai na yun. Oh, napa sila ko na. Kuha sila og kanang nay Mindanao Reunion tubod Lanao doon na sila udaw tipo sila inana.
Sira niya mi ani mi.
Ha?
Yan.
Yan sibog dyan.
Open, open the windows, open the windows. Very hot. Open the windows, open the windows. Very hot.
Sa matani day. Dito ka sa pro.
Wala ko.
Guys.
Sir, kami kaming nami.
Ay, nana kay number ni Lily? Ha? Eh, basing abot tong
Kami City oh.
Kani kuan ni Tanggob.
Tanggo ba di ay?
Tanggob City niya, Tanggob City dili ni.
Kaya ano yung mga 15 to 20 minutes.
Pero Tanggob City dili ni mao ang proper. Para dito sa Lunon. Pero go para ni para Ozamiz ni siya dalan.
Awa pa din tanabot ko sa Miss.
Wala pa, layo pa.
Ang pa ni.
Kung ano pa ka 30 minutes.
Ayo dada.
Kani Tanggob pa ni siya.
Yan ingon ka na mo kwaon ni ninyo kalayo.
30 minutes lang yan from the house to the house.
Hindi mo dagan.
You know.
Pila naman yung tuig ning sa kinana. Oh, more grade 1 pa man siguro ko ani.
Iguan jud siya day.
More grade 1 pa gyud ko aning sa kinana.
Kanang pasalamat sa nang bayad.
Nya nakasama yung uli ninyo.
<laughs> Ano ko sa pasalamat nagbayad ng uli, uli.
Uli na.
Si Mark dito. Si Mark ito akong kaistorya sa
Di ba na ano si Altago man ditong Davao, no?
Kaning Tanggob, mo ni kanang sa una nga pagpasko, daghang mga balik kanang mga oh, kanang kanang mga balay kay nga pareha ng US, Switzerland, oh, buhat-buhat sila mga balay nga nag-represent ang ano ba pagpasko.
Light,
Ah, contest ba?
Oh, maabot ng tagalaing na lain-laing lugar, tanaw lang ana.
Ay.
Yan, grabe pa sa una.
Di gidekoritan nila gyud na.
Oh, manakay pag pambot para lang mo tanaw ana. Sugod. Kuan man na, first week of December.
Kada tuig.
Contest pa contest. Condition kayong motor no?
Oh, tayo.
Motor.
Gani kay naayo ni na service. Ka problema yun ni ga. Sa kami nato. Gani kay yan kaayo. Alternator no. Ilagay ito gasto nimo magpaayo at gikan tagduol ani. 20 dahil.
Yawa po ko. Asa mo nagpaayo?
Dito sa shop dito Panglaw.
Ay, panglaw mo po.
Ay, ladilad lagi dito.
Dito sa bulsa eh. Kaya ang pisa ko mayroon ta na pag-abot diri, kaya paayo na ko. Tag 200 lang yung pisa.
Na, tanawa ra og ya. Misamis Occidental. Pumunta Misamis.
Misamis na ni.
Oo. Misamis Occidental. Ano lagi nakasulat to Misamis? Santa Maria, Tangub City diay.
Ani padulong na tag Ozamiz.
Grabe day atong aligiligan kay Kota Ozamiz.
Taon ba? Ang akong kita diyan sa limili sa una 100,000 kada bulan.
Mana lang tayo ana.
Sa mga magay,
For sa Ozamiz.
Asa ka nito yung pondo eh?
Ako ah?
Oo.
Pisa, di ka.